Wow, nakakatuwa po mga kalaki. Yung mga nabigyan po natin ng fourteen twenty-five po. Nanalo po sila kanina po sa uh, two D Lotto po mga kalaki. Ipopost po natin bukas yan. Napakadami pong nanalo mga kalaki. At syempre po, ngayon pong gabi po, ngayon pong March thirteen po ng gabi, bukas po ay March fourteen. Uh, sa mga gusto pong magkaroon ng mga lucky numbers, ang tanong ko po sa inyo, aalagaan nyo po ba? Kasi po yung mga mga nabigyan ko ng mga numero, mga nagchat-chat, Sir Red, pasensya na po, hindi ko po na, hindi ko po na nailaban, natayaan, sorry po. Wala tayong magagawa. Pero ang gusto ko po kasi, pag nagbigay po ako ng numero ngayon, aalagaan nyo po. Kasi po, hindi po biro ang mag-, magsumada, mag-code ng mga numero, lalo na po kapag ka madami po kayo nagpapakode yung mga birth month at birth year nyo po. Ano po, ang gusto ko lang po, pag three days, three days po mga kalaki. At syempre po, bukas po mga kalaki, abangan nyo po ang mga nanalo po sa ating mga lucky numbers at sino kaya ang susunod na mananalo. Ngayon po, magko-code po ako, magbibigay po ako ng mga lucky numbers ngayong gabi po para po sa mga uh, may hilig po dyan sa two D Lotto, two D Lotto at saka po sa S T L sa Wedding at saka po sa three D Lotto po dyan sa Visayas at Mindanao at Metro Manila po. Kaya tara, mag, uh, magsumadahan po tayo ngayon. Ang kailangan ko lang po, yung birth month at birth year nyo lang po. Puro yun lang po ang kailangan natin mga kalaki. Hindi ko po kailangan ng birthday nyo. Birth month lang po at birth year po. At kung ano po ang dahilan bakit kailangan kitang bigyan ng libreng lucky numbers, di ba? Sana po makatulong mga kalaki. Good luck!